Inihahanda na ng Dumangas Municipal Police Station ang isasampang kaso laban sa isang doktor matapos nasagasaan ng umano'y lasing na babae sa Barangay PD Monfort North, Dumangas, Iloilo. Ang biktima na binawian ng buhay ay si Elena Parcia, 37 anyos. Ang nagmamaneho naman ng sasakyan ay si Dr. Nelson Belandres, 63 anyos, residente ng Barangay PD Monfort South at head ng Municipal Health Office sa bayan ng Dumangas. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Master Sergeant Ramon Bailon Jr., imbestigador ng Dumangas Municipal Police Station, sinabi nitong umi-XX pa umano ang biktima habang tumatawid sa daan at dahil madilim, hindi agad ito nakita ng driver. Nagtamo ang biktima ng malubhang sugat sa ulo na dahilan ng kanyang pagkamatay. Ayon pa sa pulis, sinubukan pa ng doktor na i-revive ang biktima at dinala sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival. Nasa kustodiya na ng pulis ang Municipal Health Officer habang hinihintay ang desisyon ng pamilya kung may isasampang kaso laban sa kanya.
Medyo may diferensya ito sa pag-iisip at saka palagi daw na naglalasing ito at saka napagsabihan na din na wag na munang uminom. Kaya lang tuwing hapon daw kapag may pera ito, bumibili na ng inumin. Kaya nung gabi na yon, nalaman na lang na masyado na siyang lasing. Tsaka hindi na nakita ng driver na nandun na pala siya sa gitna ng daan.
Si Police Master Sergeant Ramon Bailon Jr., imbestigador ng Dumangas Municipal Police Station. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Gisa Padios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!